Ngayong araw guys, meron na naman nga palang bagong achievements ang aming camper van na si Lokbu. Sa wakas, nakatungtong na rin si Lokbu dito sa Baguio. Grabe, sobrang lamig at napakaganda dito sa Baguio guys. Kaya naman pala napakarami dito dumadayo at nagbabakasyon. Kaya sinulit na namin yung pagkakataon na nandito kami ngayon. Pinuntahan na rin pala namin yung sikat dito na strawberry farm. Kaya halina, samahan nyo na naman kami ngayon guys. Let's go! What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, pagtapos nga pala namin pumunta sa Vigan ay dediretso naman kami ngayon sa aming next destination. Bali, ang susunod na pupuntahan nga pala namin ngayon guys ay ang napakagandang lugar dito sa Baguio. Kaya mula Vigan nga pala guys ay bumiyahe kami ng halos anim na oras papunta dito. At habang paahon nga pala kami dito guys ay talagang kinakabahan kami dahil napakataas at napakatarik na mga dadaanan namin kalsada. Pero awa tulong ng Diyos naman guys ay kinaya naman ni Lokbu at pansamantala nga kaming huminto dito guys sa Gedli para tignan nyo napakagandang view dito. Grabe, tignan nyo naman guys, pagbukas mo ng pintuan, makikita mo dito yung napakagandang kalangitan. Talaga nga namang medyo nai-elibs na kami dito kay Lokbu guys dahil tignan nyo naman yung inahon niya, ganito nakataas. Pero medyo kabado pa rin kami ng mga oras na to guys dahil balita namin sobrang dami daw mga matatarik na kalsada paakyat ng Baguio. At ayun na nga guys, makalipas ang ilang oras sa paglalakbay ay papunta na nga pala kami ngayon dito sa strawberry farm. At dahil napakalamig nga ng climate change dito guys ay naisipan muna namin na mag-food trip dito ng strawberry ice cream. Grabe, totoo nga yung mga sabi-sabi guys, masarap nga yung mga strawberry ice cream nila dito. Talagang legit na legit. So ayun guys, pupunta namin ngayon dito yung strawberry farm dito sa Baguio. Grabe, ang dami dito mga ano, mga bumibisita sa Baguio. Nakikita nyo ba yun guys? Ayun oh. Bundok ng mga ano, mga bahay. Nakikita ko lang to dati sa Facebook.
Tol, alam mo yung kinaganda ng pagta-travel natin ng tatay.
Mm.
Lahat tayo na nandito, tol. Walo tayo, di ba?
Mm.
First time natin lahat naranasan.
Mm, nga, no?
Loop, Baguio, Ilocos, di ba? Ano to?
First, first time sa Baguio, walang tsinelas.
Ice cream yan.
<laughs> Ice cream yan.
Nalaglag sa biyahe.
Ice cream yummy to.
Ice cream, ay.
Iba pala lamigin si Baron. At ayan na nga guys, nandito na rin naman kami kaya bumili na nga pala kami dito ng mga souvenir para may pasalubong kami pag uwi sa bahay. Bibilhan na nga rin pala namin si Ace Philip Asis guys ng bagong tsinelas dahil nalaglag nga pala yung tsinelas niya habang bumabiyahe kami. At ayan na nga guys, after that ay pumasok na nga pala kami dito sa strawberry farm. At talaga nga namang napaka-solid pala talaga dito kaya napakarami mga dumadayo. Kaso nga lang guys, sa kasamaang palad, hindi nga pala namin magawa yung ano, yung magpipitas-pitas ka dito ng mga strawberry. Wala pa daw yata kasi guys, baka bukas pa daw magkakaroon. Kaya sayang naman, ayun pa naman yung gusto namin, yung parang aesthetic pagmasdan. Kaya medyo nalungkot si Barong guys kasi wala siyang pang my day. Medyo pahapon na rin kasi kami nakarating guys, kaya naubos na daw nung umaga pa lang, marami na nag-harvest. Pero okay lang yung guys, meron naman daw pala dito mabibilan ng mga strawberry na nakabalot na. Kaya ayan guys, bumili na agad kami para meron kami pasalubong pag uwi namin sa Dasma. Saktong-sakto, namimiss na kami ni Mama dahil almost twelve days na rin kami naglalakbay. Kaya mukhang matutuwa siya sa pasalubong namin pag uwi ng bahay. At ayan na nga guys, maya maya lang all goods na. Nakabili na nga pala kami ng pasalubong naming strawberry at mga souvenir. At syempre, nabili na rin pala namin ng bagong tsinela si Ace Philip Asis. Kaya ayan, bumalik na kami kay Lokbu at diretso na ulit kami ngayon sa aming paglalakbay. Bali, ang next destination nga pala namin ngayon guys ay pupuntahan namin yung Lion Head. Ayun kasi guys, so matagal na talaga namin gustong puntahan at mag picture picture. At ayan guys, habang bumabiyahe nga pala kami papunta doon ay umuulan-ulan pa. Kaya sinamantala na nga pala ito ni Lester zero twenty-three para maghugas ng plato. Yung tipong sumama ka sa gala para matakasan mo yung mga hugasin sa bahay nyo. Kaso nga lang bad trip, kasama pala sa gala yung lababo nyo. At ayan na nga guys, maya maya lang sa wakas nakarating na nga pala kami dito sa Lion Head. Kaso nga lang guys, kasalukuyan pa nga pala siya ngayong under construction dahil ginagawa pa siya. Pero pwede pa rin naman dito mag picture picture guys. Kaya ayan, tuwan-tuwa na naman nga pala dito yung pamangkin namin na si Plantito Mer. Kaya ayan, tamang picture picture na dito si Plantito Mer para meron siyang pang my day. At ayan, ganyan nga pala mag-grill sa mga tito nyo. Eh, baka boss king yan. At ayan guys, nag-picture picture na rin nga pala kami lahat dito para meron kaming memories pag nawala na tayo sa mundo. Pero legit guys, sobrang solid talaga dito sa Baguio, kaya pala napakarami pumupunta dito. At dahil nandito na nga rin pala kami, ay sinamantala na nga pala namin yung pagkakataon para bumili ng mga maliliit na walis. Syempre, gusto namin kay Lokbu ay yung minimalist, kaya bibila namin siya ngayon ng mini walis. Minimalist, mini walis, that's corny. Guys, tignan nyo kung gaano kaganda dito. May falls dun, oh. Sheesh, solid. At ayan na nga guys, maya maya lang ay magpapatuloy na nga pala ulit kami ngayon sa aming paglalakbay. At ayan, may mga kaitik din pala tayo dito sa Baguio. At tignan nyo naman yung view dito, sobrang solid guys. Isa na naman makapanindig balakubak ang aming natagpuan. Gusto pa nga sana namin libutin tong buong Baguio guys dahil napaka-solid dito. Kaso nga lang, meron nga pala kami ngayon next na pupuntahan. Kaya ayan guys, habang hindi pa nga pala dumidilim ay pagpapatuloy na ulit namin ngayon ang aming paglalakbay. Kaya abangan nyo guys sa ating next vlog ang susunod nating destination. Pero ngayon, dahil nasayang na naman namin yung almost six minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah.